Good afternoon, good evening, world. Ala ng bunga. Hindi ko na binibidyoan. Ngayon lang uli ako magbibideo. Wala na siyang bunga. Mapitas naman tayo ng konti. Ubos na ang bunga ng Ratap serye ay wala na. At naubos na ang bunga. Wala nang mapitas. Wala na akong mapitas kaya iba na ang aking ina-upload. Pero syempre, mag-upload din tayo ng sariling atin. Ay, nalaglag, sayang. Kinakain na ng mga ibon. Ibon mang may layang lumipad. Wala na tayong mapitas, tas, tas, tas. <laughs> Wala na, wala na, wala na. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Wala na, wala nang bunga. Wala nang bunga. Ayan, dito, wala nang bunga. Kinukuha na ng mga nagdadaan yan. Ayan. Wala nang bunga. Tira-tira na lang to. Kuhanin natin. Ay, malalaglag pa. <laughs> Wala na nga. Wala na nga, malalaglag pa. Ayan. Para meron tayong pang-upload bukas. Dati araw-araw ko namimitas, ngayon hindi na. Kasi wala naman ang mapipitas. Tira-tira na lang to. Ayan ang aking napitas-tas na.
Ayan guys, at ito lang ang aking nakuha. Konti lang at syempre samahan nyo pa rin ako sa aking mga ina-upload na video. Everyday, everyday video. Daily post. Ayan. Meron pa pala ditong konti. Pitasin na natin. Ayan ang ating nakuha ngayong araw. At ala ng bunga ang tamar. Konti-konti na lang. Ayan guys. Meron tayong nakuhang konti. At ala na. Bukas ala na rin yan. Kinukuha na rin ng mga nasa labasan. At yun lang guys. Thank you for watching. Please like and share. Ana Marie TV Vlog and Ana Marie Ambot.